Napakatahimik dito kanina. Ngayon, dumating kayo, hindi namin inaasahan yung pagpasok nyo ay hindi na malinaw pa sa amin. Wala kayong Wala kayo.
Opo, kaya po nagpaliwanag naman po kami.
Kanina pa po ako nagsasabi sa inyo, bumaba po tayo sa barangay, sasama po kami para sa kaligtasan nyo kung natatakot kayo. Bakit ano po ba talaga ang, ang i- i-stay nyo sa sitio namin? Ano po talaga? Magsabi po kayo para tulungan namin kayo kung may, may maitulong kami. Pero yung- kasi kami, tahimik po kami dito.
Ma'am, ganun nga po. Katulad po ng sinasabi ho namin.
Bakit po dumating kayo? Napakagulo-gulo na namin. Oh, napakatahimik po ng sitio namin.
Ayun nga po.
Alam nyo yan, pagdating nyo. Ngayon, paano po yan?
Ako, nag-a-agree naman po kami.
Kung hindi po kayo bumaba, wala kayong ipapakita sa amin na E P I C. Sabi nyo kay Mayor. Pinaliwanag ko kanina sa inyo, sana doon pa lang sa checkpoint, naharang na kayo. Bakit nagpumilit pa kayo? Hindi, dapat bumalik muna kayo kay Mayor. Bakit po kami hinarangan ng...
Pinayagan po kami ng isang kagawad na ah, meron pong, meron pa tayong
Sino nakagawad?
Hindi tayo magkagulo. Ayaw namin ng gulo kasi tahimik kami eh.
Makinig kayo, sila yung andito eh.
Kasi alam niyo, sa totoo lang, maraming...
Pero lilinawin lang po natin na hindi po kami.
Leader, oh. Oh, excuse me, makinig kayo sa kanya.
Excuse me lang po. Ah, ako po ay taga dito din po. Kasi po, lahat po ng